かえりなさい、お土産は。
俺のチョコバナナで。
ねえ、なんで私チョコバナナないの？
だってま、マミ欲しいとか。
見せて、見せて。見せて。かっこいい。Kauwi lang niya. Galing gala. Oh, oh, pak. Oh, pak. Hmm, 楽しかったあー。
人、人いっぱいだった。
お、人いっぱいだった？
うん。
すごいな。
神社もあったから。
あー、sus. Hello mga kapunesa. Ayun na nga. Si Haponesa nyo, gumala kaninang umaga ng mga ten, nine to ten A M. So, kasama yung mga friend niya. Until ngayon, hindi pa siya umuwi. It's nine thirty na dito sa Japan. Nag-P M siya sa akin, may festival pala silang tinitingnan. Pero malapit lang dito sa amin. So, sabi niya, pagkatapos ng festival, uuwi na daw siya kasama yung kaibigan niya. Sus, ito talagang Haponesa nyo. Ma magala. Sa bagay. Nung ako din naman, nasa Pilipinas, magala din. Kaya minsan, dati, sinusundo ako ng papa ko. Okay rinasai.
ああ、
Okay rinasai, umiyagi wa?
俺のチョコバナナで。
ねえ、なんで私チョコバナナないの？
だってま、マミ欲しいとか。
見せて、見せて。見せて。かっこいい。Ayan guys, kakauwi lang niya. Ayang si Haponesa.
欲しいとか言ってなかったじゃん。
Sus. Oh, di ba? Kakauwi lang niya. Galing gala. Oh, oh, pak. Oh, pak. Hmm, 楽しかったあー。
人、人いっぱいだった。
お、人いっぱいだった？
うん。
すごいな。
神社もあったから。
あー、sus. <laughs> Okay.